Hello mga ka-Choco Fam! Ayan, for today's video po ay may sasabihin po ako sa inyo dahil hindi ko naman po alam na magtutuloy iyon dahil isang beses laang pong nasampahan ni Daddy Almond ang ating si Mami Hershey at ngayon nga po ay nako-confirm. Confirm na confirm, pang fifty days na po ni Mami Hershey ngayon at medyo malaki-laki na po ang kanyang tiyan at ipapakita ko nga po sa inyo kung gaano nakalaki ang tiyan ng ating si Mami Hershey. Akala ko po kasi ay hindi matutuloy kasi isang beses nga lang siyang nasampahan. Dahil parang ayoko na muna ngang magka-baby dog ngayon dahil mahirap dahil nag-iisa nga akong nag-aasikaso sa kanya. Pero ito po, confirm na confirm na talagang magkakaroon naman na naman po tayo ulit ng puppy serye kasi magkakaroon po tayo ng bebe dog. At tingnan niyo naman po ang tiyan ng ating si Mami Hershey. Ayan, ayaw niyang tumihaya. Ito po, oh, yan. Hmm, ito ang tiyan ng Mami Hershey. Pang fifty days na po niya ngayon. At kaya po iba yung vitamins na iniinom niya kasi pang para rin sa kanya yon. Ayan. Oh, Mami Hershey, magkakaroon na ulit po ng baby dog. Magkakaroon na ulit tayo ng mga cute na cute na puppies. Tingnan, Mami Shi. Ah, tingnan, tingnan. Ayaw po ipakita. Ayan. Mami Shi, magkaka-baby. Naku, lalo pong tataray ito. Kaya, pag po ito ay nanganak, ay magkakaroon po ako ng bagong setup dito. Kailangan ihiwalay ko muna itong makukulit. Mga one week silang nakahiwalay. Lalo na po ang ating si Cream O. Yan, kasi makulit po yan. Baka po hihiwalay ko po sila. Mga one week lang naman po silang ihihiwalay. Dahil tiyak na magtataray ang ating si Mami Hershey pag mayroon siyang puppies. Ayan nga po, ipinakita na ng ating si Mami Hershey ang kanyang tiyan. At medyo nabukol na nga dito kasi pang fifty days na nga yan. Ay, nako. Ayan o, tingnan nyo. August seven po ay pang sixty days niya. Ayan, mga ilan kaya po ang puppies ni Mami Hershey. Isang beses lang po itong nasampahan ng ating si Daddy Pogi. Ng ating si Daddy Almond. Ayan, tingnan na Mami Shi, tingnan. Tingnan. Risa, Emilka, huwag makulit at baka magalit. Huwag kayong lumapit sa amin, baka magalit ang Mami Shi. Oh, ayan, oh. Ayaw niya ipakita ang kanyang ano. Oh, ayaw ipakita ang kanyang tiya kasi na, nagagalit siya sa iba at lumalapit din sa amin. Huwag kayo kasi lumapit, nagagalit ang ating si Mami. Nagtataray siya. Sige, pagalitan kayo nito.
Oh, ayan. Kaya abang-abang na lang po tayo sa panganganak ng ating si Mami Hershey by August seven, sixty days na po siya. Yan. Kakaroon naman po tayo ng mga puppies. Mami Shi! Mami Shi!